Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang T na may tunog na T. Magsimula na tayo. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Ano ang kanilang mga pangalan? Tasa, tainga, tigre, tali, tinapay, tuwalya. Ang mga nabanggit na larawan ay nagsisimula sa letrang T na may tunog na T. Paano ba natin gawin ang tunog ng letrang T? Upang mabuo ang tunog na T, ilagay ang dulo ng iyong dila sa likod ng iyong mga pang-itaas na ngipin. Pagkatapos, mabilis na ibaba ang iyong dila habang pinapakawalan ng hangin mula sa iyong bibig. Ngayon, bigkasin ang tunog na T. Subukan natin ulit. T. Aralin natin ang ilang mga halimbawa ng mga salitang nagsisimula sa letrang T. Sabihin ang salitang timba ng dahan-dahan at pakinggan ang tunog ng letrang T sa simula. Mag-practice ng pagsabi ng T, T, timba at pansinin kung paano ang pakiramdam ng iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog ng letrang T. Subukan nating ihiwalay ang tunog ng letrang T sa bawat pangalan ng mga salitang ito. Handa ka na? T, imba, timba. T, utubi, tutubi. T, inapay, tinapay. T, andang, tandang. Timba, tutubi, tinapay, tandang. Lahat sila ay nagsisimula sa tunog na T. Magsanay tayo ngayon. Tingnan natin ang mga sumusunod na larawan. Pangalanan ng mga ito at itaas ang iyong kamay kung ang pangalan ng larawan ay nagsisimula sa letrang T na may tunog na T. Handa ka na ba? Nagsisimula ba ito sa letrang T? Oo, ito ay tinidor. T, inidor, tinidor. Nagsisimula ba ito sa letrang T? Oo, ito ay tasa, T, asa, tasa. Nagsisimula ba ito sa letrang T? Hindi, ito ay kama. Nagsisimula ito sa tunog na K. Nagsisimula ba ito sa letrang T?
Oo, ito ay tuwalya. Tuwalya, tuwalya. Nagsisimula ba ito sa letrang T? Hindi, ito ay bahay. Nagsisimula ito sa tunog na B. Nagsisimula ba ito sa letrang T? Oo, ito ay tatsulok. At sulok. Nagsisimula ba ito sa letrang T? Hindi. Nagsisimula ito sa tunog na I, isda. Nagsisimula ba ito sa letrang T? Oo, ito ay tandang, andang, tandang. Nagsisimula ba ito sa letrang T? Oo, ito ay tuhod, uhod, tuhod. Ang mga larawan sa ibaba ay nagsisimula sa letrang T. Tinidor, tasa, tuwalya, tatsulok, tandang, tuhod. Magsulat naman tayo ngayon. Ang letrang T ay tumutukoy sa tunog na T. Ito ang malaking letrang T at ito naman ang maliit na letrang T. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba? Upang isulat ang malaking letrang T, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, pumunta sa itaas at gumuhit ng isang pahalang na linya. Ngayon, mayroon ka ng malaking letrang T. Upang isulat naman ang maliit na letrang T, magsimula sa pagguhit ng isang tuwid na linya pababa. Pagkatapos, gumuhit ng isang maliit na linya sa gitna. Ganyan ang pagsusulat ng maliit na letrang T. Ngayon, kumuha ka naman ng lapis at papel at magsimula sa pagsulat ng malaki at maliit na letrang T. Ayan, ngayon natutuhan na natin ang letrang T. Patuloy tayo mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!